Sa gitna ng lumulobong bilang ng mga dumadagsang pasyente sa Philippine General Hospital, nagbukas na ng pinto ang ilang mga GOCC hospital sa Metro Manila para tumulong na tugunan ang patient influx. Narito ang report. Kasunod ng anunsyo ng Philippine General Hospital o PGH kaugnay sa dumaraming bilang ng pasyente sa ospital, to the rescue na ang Department of Health at Government-Owned and Controlled Corporation o GOCC hospitals para tumugon sa sinasabing patient influx. Batay sa datos, nasa 400% overcapacity na ang sitwasyon ngayon sa PGH, kung saan umaabot anila sa 300 emergency patient ang naitatala. Gayong nasa 75 lang ang maximum bed capacity nito. Ayon sa DOH, nag-abiso na sila sa mga ospital, klinika, ambulansya at mga doktor na iwasan munang magdala ng pasyente sa PGH.
Sa panahon ng panandaliang pagkapuno ng emergency room ng UP Philippine General Hospital, nakaantabay at handang tumanggap ng mga pasyente ang 20 DOH at GOCC hospitals sa Metro Manila.
Maaaring tanggapin ang mga pasyente sa mga sumusunod na DOH hospital. Nariyan din ang apat na GOCC hospital sa Quezon City para umalalay sa mga pasyente.
Magandang paraan para ma-accommodate ibang pasyente na hindi na pwede doon sa PGH na luma, di ba? Maraming matutulungan yun.
Sa ginawa ng DOH, napakaganda niya, malaking tulong sa ating mga kababayan yan. Siyempre, pag nag-emergency ka, hindi ka napipila ng mahaba.
Good news yan. Yeah, oo, kasi karamihan ng problema talaga ng senior yung saan pag hindi na puno na yung ospital, wala. Wala na silang ibang option.
Payo naman ng kagawaran, tumawag muna sa DOH Metro Manila Center for Health Development kung kakayanin bago magdala ng pasyente sa mga nasabing ospital. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.